Karamihan sa mga pag-aaway ng magkasintahan o mag-asawa ay nagtatapos sa paghingi ng tawad ng bawat isa. Ngunit para kay Katherine Knight, malagim na pagpatay ang naging resulta. Hindi lang niya pinagsasaksak ang kanyang kapareha gamit ang butcher knife, kundi chinop-chop din niya ang katawan nito, niluto at tinangkang ipakain sa sarili nitong mga anak. Ano kaya ang nagtulak kay Katherine Knight para gawin ang karumal-dumal na krimen na ito? Tara katropa at sabay-sabay nating alamin. Ipinanganak noong October 24, 1955 sa Tenterfield, Australia, ang buhay ni Katherine Mary Knight mula pagkabata ay puno na ng karahasan at sexual na pang-aabuso. Bayolente at lasinggero ang kanyang ama at maraming beses nitong ginagahasa ang kanyang ina sa isang araw. Samantala, si Knight naman ay maraming beses hinalay ng ilang miyembro ng kanyang pamilya at ito ay nagpatuloy hanggang sa siya ay sumapit sa edad na 11. Sa paaralan, kilala si Knight bilang isang bully na nananakot ng mas maliliit na bata. Kahit na hindi pa marunong bumasa o sumulat man lang, huminto siya sa pag-aaral sa edad na 15 upang magtrabaho sa isang pabrika ng damit. Pagkalipas ng isang taon, nahanap niya ang kanyang dream job sa isang abattoir o katayan bilang tagatanggal ng laman loob ng hayop. Habang nagtatrabaho sa katayan, nakilala ni Katherine Knight si David Kellett, isang lasinggerong katulad ng kanyang ama na mahilig makipag-away. Sanay sa ganitong uri ng karahasan, ginulat ni Knight ang kanyang bagong kasintahan nang sumali siya at makipagsuntukan din sa isa sa mga away nito. Taong 1974, nakumbinsi niya si Kellett na siya ay pakasalan. Noong gabi ng kanilang kasal, 3 beses silang nagtalik. Gayunpaman, nais ni Knight ng ika-4 na round, kaya nang makatulog si Kellett sa labis na pagod, sinakal niya ito. Nagising si Kellett at nagawa niyang labanan si Knight. Kahit na tinangkang patayin ni Knight ang kanyang asawa noong unang araw pa lamang ng kanilang kasal, sila ay nagkaroon ng 2 anak na babae at ang kanilang pagsasama ay tumagal ng 10 taon pa.
Bagaman sila ay nagsama sa mahabang panahon, si Kellett ay madalas na unfaithful o hindi tapat. Matapos matuklasan ang isa sa mga kataksilan ni Kellett, inilagay ni Knight ang kanilang 2 buwang gulang na sanggol sa riles ng tren ilang sandali bago dumating ang tren. Sa kabutihang palad, hindi dumating ang tren at naligtas ang sanggol. Sa kabila nito, tinanggap pa rin ni Kellett si Knight. Gayunpaman, hindi rin nagtagal ang kanilang muling pagsasama at si Knight ay dumaan sa matinding pagkabalisa nang tuluyan siyang iwan ni Kellett. Noong 1986, ilang sandali matapos ang kanyang breakup kay David Kellett, si Katherine Knight ay sumabak sa isang komplikadong relasyon kasama si David Sanders, isang lokal na minero. Sa loob ng ilang buwan, lumipat si Sanders kasama si Knight at ang dalawang anak na babae nito. Gayunpaman, hindi binitiwan ni Sanders ang kanyang lumang apartment, dahilan para magselos at maghinala si Knight kung ano ang ginagawa niya kapag wala siya. Tulad ng nakaraang relasyon ni Knight, ang isang ito ay mabilis na naging toxic at marahas. Sa isang punto ng kanilang pagsasama, nilaslas ni Knight ang lalamunan ng alagang aso ni Sanders sa harapan niya mismo para lang ipakita sa kanya kung ano ang kaya niyang gawin. Gayunpaman, nanatili silang magkasama at nagkaroon pa nga ng isang anak na babae makalipas ang isang taon. Gayunpaman, iniwan ni Sanders si Knight ilang sandali pagkatapos niyang manganak dahil tinangka niyang patayin si Sanders gamit ang isang pares ng gunting. Pagkatapos ay nakilala ni Knight ang isang lalaki na nagngangalang John Chillingworth. 3 taon silang nagsama at nagkaroon ng anak, si Eric, ang unang anak na lalaki ni Knight. Bagamat walang naiulat na marahas na insidente tungkol sa kanilang relasyon, nagwakas ito matapos malaman ni Chillingworth na nakikipagrelasyon si Knight sa isang lalaking nagngangalang John Charles Thomas Price. Ang simula ng relasyon ni Katherine Knight at John Price ay walang komplikasyon. Si Price ay mayroong dalawang anak na nakatira sa kanya at tila gusto si Knight. Kumikita ng sapat na pera si Price bilang isang minero kaya naman taong 1995 ay nagsimula na silang magsama sa kanyang bahay at naging maayos naman ang lahat.
Gayunpaman, naging bayolente si Knight noong sandaling tanggihan siya ni Price sa mungkahi niyang sila ay magpakasal. Noong February 2000, ang pagtatalo sa pagitan nilang dalawa ay nagtapos sa pagtatangka ni Knight na saksakin si Price sa dibdib. February 29, naghain si Price ng restraining order laban kay Knight sa pagnanais na panatilihing ligtas ang kanyang mga anak. Noong araw ding iyon, sinabi ni Price na nag-aalala siya para sa kanyang kaligtasan at sinabi sa kanyang mga katrabaho na kung sakaling hindi siya makapasok sa trabaho kinabukasan, ito ay dahil pinatay siya ni Knight. Sa kabila ng pakiusap ng kanyang mga katrabaho at kaibigan na wag na siyang umuwi, sinabi ni Price na natatakot siya na baka patayin ni Knight ang kanyang mga anak kung hindi siya uuwi. Walang kamalay-malay si Price na tama ang takot na kanyang nararamdaman. Hapon ng February 29, 2000, si John Price ay umuwi mula sa trabaho at nagpalipas ng gabi kasama ang kanyang mga kapitbahay bago umuwi at matulog ng alas 11 ng gabi. Hindi nagtagal ay umuwi na rin si Knight. Naghanda ng hapunan, nanood ng TV, naligo at pagkatapos ay umakyat sa itaas. Ginising niya si Price, nagtalik ang dalawa at pagkaraan ay bumalik sila sa kama. Habang mahimbing na natutulog si Price, kumuha si Knight ng butcher knife at pinagsasaksak si Price ng hindi bababa sa 37 beses. Ayon sa ebidensya, nagising si Price habang inaatake siya ni Knight, ngunit hindi na niya nagawang manlaban pa. Namatay si Price sa dami ng kanyang mga sugat at ang kanyang katawan ay kinaladkad ni Knight pababa ng hagdan, binalatan at isinabit ang kanyang balat sa isang meat hook sa sala. Pagkatapos, pinugutan siya ng ulo ni Knight at chinapchap ang ilang bahagi ng kanyang katawan para lutuin at gawing putahe na may patatas, kalabasa, beets, zucchini, repolyo at gravy. Pagkaraan, humiga si Knight sa tabi ng walang ulo at putol-putol na bangkay ni Price at uminom ng maraming pills at nahimatay. Sinunod ng mga katrabaho ni Price ang kanyang babala kinaumagahan at tumawag sa pulisya matapos siyang hindi sumipot sa trabaho. Dumating ang mga pulis upang hanapin ang malagim na pinangyarihan ng krimen at agad na dinakip ang nakomatose na si Knight. Nang magising si Knight, sinabi niya na wala siyang naaalala noong gabing yon. Sa kusina, natagpuan ng pulisya ang ulo ni Price sa isang kumukulong kaldero na may kasamang mga gulay. Sa mesa, natagpuan nila ang dalawang plato na puno ng pagkain. Bawat isa ay may tatak na pangalan.
Kalaunan, napagtanto ng pulisya na binalak ni Knight na ipakain ang mga bahagi ng katawan ni Price sa sariling mga anak nito. Sa kabila ng kanyang salaysay na wala siyang maalala noong gabing namatay si John Price, si Katherine Knight ay mabilis na kinasuhan sa kanyang nagawang krimen. Noong October 2001, nagsimula ang kanyang paglilitis, ngunit hindi ito masyadong nagtagal. Sa hindi malinaw na mga kadahilanan, binago ni Knight ang kanyang testimonya at umaming guilty sa kanyang pagkakasala. Dinala siya sa bilangguan noong araw na iyon at iniutos ng hukom na markahan ang kanyang mga papeles na never to be released. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, isang babae sa Australia ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong ng walang parol. Sa kabila ng kanyang pag-amin na siya ay guilty, sinasabi pa rin ni Knight magpahanggang ngayon na siya ay inosente at hindi niya tatanggapin ang responsibilidad para sa kanyang mga aksyon. Noong June 2006, nag-apela si Knight hinggil sa habang buhay na sentensya sa kanya, ngunit kaagad din itong tinanggihan ng mga hukom. Siya ay nakakulong pa rin magpahanggang ngayon sa Silverwater Women's Correctional Center. So that's it. Ikaw katropa, ano ang naramdaman mo sa kwentong ito? I-comment mo lang ang iyong opinion sa baba ng video na ito. Maraming salamat po at kita-kits sa ating next video.